Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi angkinin ang kagalingan at walang maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa Dok Alternatibo o sa alternatibong panggagamot. Kasama po ang inyong uh, Doc, Kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Holistic.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo ka Dok Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, angkinin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Sa nakaraang programa natin, pinag-uusapan ko kung gaano kahalaga ang balanse na pagkain. Tanong, bakit nga tayo nagkakasakit? Ano ba ito? Mga katanungan na ating bibigyan solusyon sa pamagitan ng natural na pamamaraan para malayo tayo sa karamdaman, mga kaalternatibo.
Isa na dito ay baka polluted yung ating hangin na nilalanghap. Ang oxygen, mabuti ba ito? Malinis ba? Eh baka naglalanghap ho tayo ah, ng usok. Yung usok ng sasakyan, usok ng uh, sigarilyo, yung uh, third hand smoke, yung uh, second hand smoke, at dyan rin yung uh, tinatawag nating alikabok. Yan ang uh, isa sa mga dahilan kung uh, bakit tayo masakitin. Kaya may rekomendasyon ang uh, Dok Alternatibo, yung ating activated charcoal capsule. Ah. Mabisa po yan na pangpalabas ng lason sa ating uh, nilalanghap. Yan po yung na-discover ng ating uh, founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Ah, kaya kung ikay nakikinig ka, pwede mong uh, pasyalan yung ating uh, branch dito sa Cubao, mga kababayan, para makabibili ka ng activated charcoal. Ah. At saka yung ating uh, gaganapin na Herbal and Holistic Seminar ngayong araw ng linggo ah, dito sa ating uh, branch sa Cubao, mga kababayan. Pangalawa, yung ating kinakain. Akma ba sa ating katawan? E baka todo bigay tayo ah, sa ating kinakain na hindi tama. Kung uh, saan ito'y dahilan na tumataas yung ating uh, presyon ng ating dugo, lumalala yung uh, sugar level ng ating dugo. Kaya may rekomendasyon ang uh, Dok Alternatibo, mga uh, kababayan, uh, para may uh, ma matatawag ho natin yung nahirapang uh, matulog, may diabetes, uh, may uh, malalang sakit, o di ba kaya meron kang malalang sakit, kaibigan? Kung ikaw nakikinig ho ngayon, merong rekomendasyon na ating ibabahagi. Ito ang gawin mo. Maglaga ka ng talbos ng kamote, yung pula. Ang dahon, mga kaalternatibo, lagyan mo ng dahon ng ampalaya, ah, siyam na piraso, yung uh, tatlong bahagi ng bunga ng talong. Ihalo mo rin yung uh, bali limang uh, piraso ng okra, yung bunga niya. Ilaga mo ito sa palayok. Pwede rin gamitin natin yung stainless at uh, wag yung kasirola kasi meron niyang aluminum toxicity uh, po yan at na nakakasira po sa ating uh, puso. Apat na basong tubig sa loob ng uh, labing limang minuto.
Ilagay agad sa thermos ah, ah, kung mainit na at ah, magtimpla ka ng ah, tatlong beses sa isang araw, tatlong tasa sa isang araw. Lagyan mo ng uh, mixed in uh, herbal coffee yung uh, tanglad. O di ba kaya yung mixed in uh, coffee with lagundi, ah, isang kutsara, lagyan mo ng isang kutsarang uh, vitamin B complex. Ah, yung ating wild honey, kung gusto mong uh, medyo matamis-tamis, uh, lagyan mo ng corn coffee. Pwede mong haluan ng uh, beast milk. Ah. Yan po ang uh, mabisang rekomendasyon na ating uh, ibinabahagi dito sa ating uh, palatuntunan. Uh, lahukan ho, lumahok ho kayo sa mga gaganaping herbal and uh, holistic seminar. Tuloy yan ngayong uh, October fifteen. Araw po yan ng uh, linggo, uh, dito mismo sa ating uh, mga kaalternatibo sa taga uh, Cubao. Ha? Yung Cubao branch natin, uh, madali ho itong uh, matatagpuan mga uh, kaalternatibo. Ay yung ating uh, branch eh, matatagpuan po uh, partikularmente uh, dito mismo sa ating uh, number seventy-eight, P Y P Mansion two, Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Uh, near uh, German Espiritu Bus Terminal. Uh, ikaklaro ko lang, Dok Alternatibo yung uh, pangalan niya, yung karatula. Para sa karagdagang impormasyon, pwede nyo uh, tawagan zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two. Uh, ulitin ho natin yung uh, cellphone number na nais ho magpa-reserve this coming Saturday uh, during the Herbal and Holistic Seminar dito sa Cubao. Narito po yung uh, contact number zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two. O meron kayong telephone number, meron tayong telephone number eight four seven seven, six four two five. Ah, ulitin ho natin yung telephone number eight four seven seven, six four two five. Ah, pwede nyo yung tawagan para sa advance magparehistro ho kayo para ika nga mabibigyan ho ng solusyon yung uh, iyong iniindang uh, problema. Ah, kaya kung ikaw ang nakikinig ho ngayon, ah, meron tayong good news. Ah. Good news mga kaalternatibo, maaari na kayong mag-apply ng Dok Alternatibo Loyalty Card sa mga branches ng Dok Alternatibo nationwide. Sa bawat bili ninyo ng Dok Alternatibo products, may uh, points kayong matatanggap. Ang distribution ng uh, loyalty card ay available simula ngayong uh, January twenty-four ah, sa sunod na taon. Pero kung kayo'y bibili ngayon uh, sa mga Dok Alternatibo products, uh, Ah, maiipon pa rin yung inyong uh, mga points uh, at makukuha ninyo ngayong December twenty twenty-three. Ang registration fee ng uh, loyalty card is one hundred pesos. Bisitahin lang po natin yung ating uh, mga nalalapit na mga branches na malapit dyan sa inyo, mga ka-Doc Alternatibo. Ah? Mag-i-start yung ating uh, natural uh, healing uh, holistic seminar alas nuwebe ng umaga. Meron tayong uh, mga special uh, promo uh, dahil bibisitahin no tayo ng ating inventor, uh, Madam Ning Dilibo. Ayan po yung ating uh, panawagan sa lahat po nating uh, mga nakikinig ho dito sa ating uh, palatuntunan. Uh, yung ating uh, branch, uh, pasyalan at tuloy-tuloy yung ating uh, gaganaping uh, Herbal and Holistic Seminar ngayong araw ng Sabado, ah, dito mismo sa may uh, uh, Cubao, uh, Quezon City. Ah, yung ating uh, contact number, yung ating exact location ng ating uh, branch, mga kababayan, dito mismo sa number seventy-eight G P uh, P Y P Mansion two, Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Ah, lapit po yan sa German Espiritu Bus Terminal. Pwede hong uh, makontak sa cellphone number uh, zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two. Ah, ulitin ho natin, zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two or telephone number naririto, eight four seven seven, six four two five. Uulitin ho natin yung telephone number, eight four seven seven, six four two five. Ah, kailangan ho natawagan ninyo para ika nga angkinin ang uh, magandang kagalingan at saka maaabil nyo yung uh, mga papromo this coming uh, Sunday dito sa May Cubao, uh, Quezon City. Ah, huwag hong uh, mag-atubili, meron hong uh, mga pamaskong uh, advance na regalo sa lahat ho nating uh, mga dumalo sa nasabing uh, seminar, mga ka-Dok Alternatibo. Isa sa mga patunay na tulungan dahil itinuro natin at sinundan, narito ang kanyang testimonya.
Ilang taon na kayo dito, Pastora, sa Dok Alternatibo po na sumusunod?
Abay, para, para two years na po ako nag, dito sa Alternatibo, ano.
Uh, kamusta na po yung pakiramdam po ninyo ngayon na sumusunod po kayo?
Ener- energetic, ano, ako po'y malakas na malakas na sa biyaya ng Diyos. Malakas na malakas, ano, nakakapag-jogging pa po ako. And every day, nakapa, nagtitremel po ako sa biyaya ng Diyos. Ay, dati po ako hindi, ma, hindi nakakapagbihis ng sarili ko. At dati ako hindi nakakaligo. Pero ngayon po ako nakakaligo, nakakapagbihis, nakakapaglaba, nakakapagpalansya. At lahat ng bagay po ginagawa ko na sa biyaya po ng Diyos. Ano, nakakapaglinis po ako. At ngayon po, ngayon nga po ako po'y nakakapag-press na sa church sa dahil sa kabutihan ng Diyos. Ano.
Okay?
Ang alternatibo po ay katunayan na ginamit ng Lord para Pa, instrumento para pagalingin tayo. Pero ang tunay na magagaling, maggagamot natin ay ang Diyos na buhay.
Okay.
So pagpalain po tayo, ang lahat pong magsa, may sakit, huwag po kayo mawala ng, ng tiwala. Basta tandaan na ito, as long as may Kristo tayo, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yun lang po. Ako po si Pastora Maris Dalda na taga Mayo Parada, Lucena City.
Yan ang pruweba sa ka-epektibo na itinuro sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch sa Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Undergo na akong seven days, two days pa lang na na siya epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October seven, Sabado sa Digos City, anaa sa Prime Complex, Sugar Road, Barangay Tiguman, Digos City. Karong October fourteen, Sabado sa Matina, anaa sa Tinikling Street, MacArthur Highway, Matina, Davao City. Duol sa Old A B S C B N, Bantay Bata one sixty-three. Karong October twenty-six, Huwebes sa Toril, anaa sa Crossing Bayabas, Sayon Building, second floor, Toril, Davao City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo Branch bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis na sa sakit at mag-maintenance medication ng synthetic drugs at uh, maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante, mahalaga mga kadok alternatibo na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa natural megadose na vitamin C I B at dagdag pa sa patunay na kailangan na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sumunod sa cleansing program at natural megadose C I B ng Dok Alternatibo.
Uh, good morning sa inyo lahat. Ako po ay si ano, Preciosa Tumaki. Nakatira dito sa Grand Royal. Eh, nung araw, ikikwento ko po <laughs> yung aking ano, nararamdaman. Kasi nung araw, ay lagi akong nagkakasakit. Lagi akong nasa ospital. Tapos, nung Na may radyo kami, lagi kong pinakikinggan ang Radyo Veritas. Ngayon, na narinig ko yung mga balita na tungkol nga dito sa Dok Alternatibo. Sabi ko, maganda yata, subukan ko. Eh, nag-member ako dito. Medyo matagal-tagal na nga rin. <laughs> Pagkatapos, nung nag-member na ako dito, tuloy-tuloy na rin yung aking pag-attend ng seminar. Hanggang marami na akong natutunan ng mga uh, naririnig ko dito. Lahat po ng mga sinasabi nila na nasusunod ko naman. Pagkatapos, nung nabigyan na nga nila ako ng mga, yung mga gamot na, na uh, bibili ko dito, nare, nararanasan ko na ang katawan ko lumakas. Kasi nung araw, hindi ako ganito. Para na akong ano eh. <laughs> Pagkatapos nung naramdaman ko maganda na talaga ang aking ano, nararamdaman, ituloy-tuloy na talaga po hanggang ngayon. Kaya marami na akong nagagawa ng gawain bahay. Samantalang nung araw, hindi ako makababa ng hagdan, makaakyat ng hagdan, nahumihingal na ako. Pero ngayon, malakas na po ako kahit ano, <laughs> nararamdaman na, na ano ko, wala na yun. Wala na po akong nararamdaman ngayon. Tapos, nung mga anak ko nagtaka, bakit parang bumata ka ma?
Wow! <laughs> How young na daw po kayo, ma'am?
<laughs> Ano po, eighty-seven.
Wow!
Na, nag-birthday ako noong February two. <laughs> Tuwa yung mga anak ko kasi lahat naman na ano, eh, na ano talaga, nasusunod ko. Kaya, nung, nung dumating ang pandemic, na, nainip ako kasi wala na, hindi ako na, uh, ano, nang, yung attend dito ng seminar kasi wala na eh.
Seminar.
Pero sa Radyo Veritas, oh, walang, hindi ko talaga na ano, lagi kong napapakinggan po yan. Yun lang po.
Okay. So, maraming salamat, ma'am.
<laughs>
Ah, pangalan na lang, edad at kung taga saan.
Ako po si ano, Preciosa Tumaki, nakatira sa Grand Royal po.
Yan ang tunay na pruweba ng kagalingan. Hindi na po pabalik-balik Yung kanyang nararamdamang problema, pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose na vitamin C at hindi na na-ospital, naalagaang malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya uh, sundan ho natin, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C I V at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch at uh, sa loob ng tatlong oras maintindihan ninyo yung uh, napapakinggan sa alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records o laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up at counseling basta magpa-advance registered lang po kayo dyan sa ating mga branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Naka-schedule yung ating uh, Herbal and Natural Healing uh, Seminar ngayong uh, October fifteen dito sa Cubao, Quezon City, kung saan yung ating uh, branch uh, matatagpuan po sa number seventy-eight G P P Y P Mansion two, Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Malapit po ito sa Ner, uh, malapit po ito sa German Espiritu Bus Terminal. Pwedeng matawagan sa cellphone number zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two. Uulitin ho natin yung kanilang contact number sa mag, uh, gusto magpa-advance, magpa-registered, zero nine four nine, nine nine five, eight six eight two. Sa telephone number eight four seven seven, six four two five. Uulitin ho natin, eight four seven seven, six four two five.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Undergo na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October thirteen, Biyernes sa Tacurong City, matatagpuan sa Unit thirty-nine and forty, Dragon Commercial Complex, National Highway, New Isabela, Tacurong City. Ngayong October fourteen, Sabado sa Surallah, matatagpuan sa Door two Villanueva Building, Ala Valley Drive, Surallah, South Cotabato, along the highway beside Makilala Office. Ngayong October twenty-one, Sabado sa GenSan, matatagpuan sa Animas Building, San Pedro Street, Lagao, General Santos City. Ngayong October twenty-eight, Sabado sa Kiamba, Sarangani Province. Matatagpuan sa Josefina Cortez Building, Anthony Street, Poblacion, Kiamba, Sarangani Province.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, uh, magpa-register na po kayo para makatanggap ng regalo at yung healthy foods during uh, seminar. Libre na po ang uh, patak sa Fulvic Mineral, Eye Solution, kasabay na ang promo buy one take one at buy one take two. Maka-avail kahit hindi member dahil sa transition period pa tayo. Huwag pahuhuli ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magpa-register na po kayo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng forty porsyento na discount. Tandaan, forty porsyento na discount sa door-to-door delivery. Narito yung hotline. Pwede hong tawagan zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Dito na naman tayo sa ating pagpapaliwanag sa alternatibong panggagamot. Para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan ito sa pagsagot ng mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Ito yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Doc Ed, sumisikip ang aking dibdib. Ano po ang dahilan nito? Maraming salamat.
Well, number one, yung emotion mo, nagpo-produce ka ng hormones. Uh, yun yung stress hormone na malimit na si- nagiging dahilan ng pagsisikip ng dibdib. May problema talaga ang ugat ng puso at uh, you have to address that as soon as possible. Sa tanong ko paano ito sundan, no? Step number one, you have to really focus on positive, no? In anything na nangyayari sa buhay, merong blessing na katapat yan, no?
Mm.
Actually, hindi yan stress, but it's a blessing. But uh, hindi madali yan, I'm telling you. You have to train your mind Uh, listening audio, positive thoughts. No? Meron kaming <clears throat> audio na sikreto ng kapangyarihan. Uh, repeat the audio every day. Pwede nyo namang ma-access yan, no, through our hotline. Uh, bigyan kita ng link kasi pwede natin i-upload yan. Reprogramming of your thoughts. No? You have to claim the powerful words na po pwedeng gawin mong uh, new thoughts, no? New, pa- new pattern, new mindset. Uh, again, you have to simply stay away from the temptation na magagalit. Uh, ikaw talaga ang mamili niyan.
Ito ang gabay sa panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personal, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program at natural megadose na vitamin C I B sa may mga tinanamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. At isa sa patunay na tulungan, nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang sumunod sa Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung kanyang testimonya.
Ako po si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan.
Mhm.
Ang edad ko na po ay sixty-seven.
So bago ka pumunta sa Dok Alternatibo, ma'am, ano yung mga karamdaman mo na kala mo hindi na malunasan? Ano yung mga maintenance mo?
Ay yung ano, um, nung hindi pa ako nakapasok dito sa Dok Alternatibo, may migraine ako.
Mm. Mm-hmm.
Tapos laging uh, araw-araw na pag nine o'clock in the morning, masakit ng ulo ko hanggang three o'clock in the afternoon.
Mm-hmm.
Kaya lagi ako sa doktor noon pero hindi naman gumagaling. Kaya pinabayaan ko na lang, binabaliwala ko na lang. Tapos nung nalaman ng anak ko na yung dito sa radyo, narinig niya, pumunta na ako dito dahil inutusan ako na hanapin ko na tong Dok Alternatibo. Sa wakas, nahanap ko at nag-start na ako agad na nag-member. Yun mga kapatid, mag-start na tayo dito sa Dok Alternatibo. Ako nang talagang nakaproba dito sa gamot na to, na product na to.
Ano,
Lahat-lahat ay maganda talaga.
ano yung undergohan mo? Nag-undergo ka ba ng cleansing at vitamin C?
Oo, kasi napanalunan ko na yung Doc ng first prize, kaya naka-infusion na ako ng ano, uh, vitamin C.
Uh, kumusta naman sa'yo, ma'am, yung vitamin C at saka yung ating program dito na cleansing?
Sa wakas naman, Doc, wala na akong nararamdaman hanggang ngayon.
Nami?
Nung nag-infusion na ako, nawala na yung sakit ng ulo ko.
At saka nawala na, parang ano na, wala na rin, Dok.
Mga maintenance mo, wala na rin.
Yung kape na lang at saka yung Fulvic.
So, palakpakan natin si Ma'am Antonina.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Dok Alternatibo. Well, napakasarap pa sanang magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. Sa lahat po nating mga kababayan, mga ka-alternatibo, masakit man ang pamamaalam, sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, ako po ang inyong kadok alternatibo, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapayapang araw at mabuhay ho kayo.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.